Ah, amo na i-open ang mga gift. Hindi dyan din eh. Gift nga gipanghatag sa mga ninong og ninang.
Ako man na gift.
Salamat kayo.
Ako man na gift.
Sige, i-open na nato guys. Wait lang.
Basa basa from.
Ah, ako na gift.
Ah, sige, kani una.
Oh, kana una ha, kana una.
Ka from Nin ni di man Ninang ano ba di man ko Alma.
Ano raw? Alma. Alma G.
Ako na.
From Ninang Alma G.
Ah, ako na.
Alma G.
Ako na.
Alma sa pila ni.
Na.
Oh, limot ko.
Ay, saloy. Sige, open na na mo guys.
Sige, sige. Kuha sa gunting ate.
Ikaw na.
Ah, sige. Ninang Alma G. Wow, ayos eh.
Wow.
Sa kana wa po naman. Wow, baso.
Wow, thank you, Ninang Alma.
Salamat.
Wow, tsada kayo.
Ako na, ako na. Na-bless ani.
Wala pa.
Na-bless ani.
Dito ba dito?
Hmm, ate para play, ate para play. Dito dapit, dito dapit dito.
Ma, ako po ani.
Dito ra, dito ra sa akon.
Ako po ani.
Kini dayon from Nino Luciano Badilla.
Hmm, kana dayon, basa basa. Ah, mo ni tagya sa balay.
Mm.
Dapat mag-bless na ko to niya.
Sige.
Wa- wa- Kabaw gud, ulahi na ko nakabaw.
Wow. Thank you, Ninong Luciano.
Siya dito di eh. Oh.
Open na to.
Ah, ito ka. Ano?
Ako na.
Ay.
Oy, ayos kayo.
Wow, takore.
Takore, salamat.
Salamat. Sige. Then, kinsa ni from Mama Pearly. Salamat, Mama Pearly, sa imong gigift.
Ah, Mama Pearly ah.
Ako na ba?
Tara.
Wow.
Ayos.
Nice kayo.
Pangkuan. Ang mga special occasion.
Salad bowl. Wow, nanami sudlanan sa salad. Thank you. Then, kani ang rice cooker. Nino, sino na to?
Ah, mo na karon.
Itong sundalo daw.
Oh, sundalo.
Oo. Thank you.
Katong wala wa katong wala nakaadto kay wa katultol.
Nara, og hatag.
Pero nag-istorya na mi ani.
Thank you, Ninong. Thank you. Dali, isulod dara.
Salamat kayo.
Sulod ito.
Ay, pwede nila.
Papa, pwede na na bayluan.
Hmm?
Pwede na bayluan.
Dayon. Kani from Mama Ruby.
La, Mama Lube.
Thank you.
La, Pamela.
Where Ruby?
Thank you.
Mamila. La.
Thank you, Ma'am.
La, takore.
Wow! Takore.
La, wow.
Thank you. Nanami takore.
Tulong na ni nga takore.
Sada ni nga takore kay dako.
Kani.
Wow.
Nana mi dako na pod mi gamay.
Ay sa abri.
Kayo.
Abri ah.
Kay na makita man gihapon.
Abli he ron ko an. Hmm, abli wa mo mga exciting di na mablihan.
La. Para sila, oh.
Pareha sila tanaw na to.
Wow.
Papa, papa.
Hindi makita sa video nga giablihan.
Para sila, oh.
Ano Oh.
Payas.
Pareha sila?
Ay lagi siyang karton ba.
Hmm. Forward man din ha.
Para niluto.
Um, may background music bitaw. Oh.
Wow!
Wow.
Wow.
Nakuha kayo oy.
Dagua oy.
Ha. Thank you, Mama Ruby.
Be.
Ah, salamat ma.
Be. Ah, be.
Ah.
Ako na na.
Ito butang dito.
Hmm, butan to, butan diri. Di- di- Diri ra ka oh.
Next.
Oh.
From Ninang Husi, ano ni? Garabilis.
Oh.
Husi na siya.
Oh, Juicy Garabilis.
Juicy Garabilis.
No, no, ah. Able.
Kuha na nak.
Ay, wait ko na yan ang genre.
Thank you, Ninang.
Uy.
Ako na na.
Wow.
Ayos ah.
Wow, thank you. La, wow. Tualia.
Uh,
Saan ni siya?
Punda.
Honda.
Atwaya.
Wow, thank you.
Sina, mami.
Sa ate. Kani.
Ano, from Ninang
From
Willie.
Uncle ay Ninong Willie Labarite. Ninong
Da.
Oh, Ninong nga principal sponsor ito.
Para maniluto.
Ninong Willie Labarite.
Paano ro? Pa, oy, pa, paano ro?
Oh, sakto.
Para sila.
Hello, wow.
Para sila.
Wow, thank you.
Oh, pareho sila bibi. Hatang na dyan.
Wow.
Wow, tsada kayo. Sa'yo na yan. ah.
Itch.
Para dili mo.
Okay.
Wow. Wow.
Ah, pangkuan.
Pang luto.
Um, spaghetti. Ayos.
Dili ay para man mga shrimp.
Ah, siyem, salamat kol.
Wow. Ninong.
Ah, Ninong de.
Ni Ninong man, Ninong.
Ninong gani. Ay, naga amin na gani ko kay Ninong ba ya?
Dito dito. Dito dito.
Ah, ani butang ani tubig ani.
Kani. Ninong Jonathan Galvic. Thank you sa gift.
Dip. Awa dyan, kaya di makita.
Anak kay na video siya.
Happy ready.
Wow.
Wow, baso.
Baso.
Ba.
Thank you. Ne.
Ble ble.
Pangkuan tayo tarungan lang kay para dili mo kuan.
Ah.
Wow! Baso!
Pero pag video Julia.
Ay! Kita ang gali.
Palayo ra ate. Kay medyo kuan siya.
Ah, plastic.
Unsa ni de?
Ika.
Tao, bagay, eh, dili, lisdan ako dili ha.
Oh, pakita.
Wow, thank you.
Tigna, unsa ni ako na?
Pakita ayo.
Ay, pod.
Baso.
Wow, dako kayo. Thank you.
Unom ka buok, wow.
Oh, ba. Palitis ka po.
Ate, tigay sa to, ate.
Baso.
Oh, ay, mabuak na bibi.
Ako na ni!
Ate Scarlett, naay tao ba?
Oh.
Ayaw ba sulat-sulat dira?
Sunod.
Mm. To, hala, wala man nakabutang kinsa man nag-give ani.
Meron.
Walay pangalan.
Wala butang.
Walay pangalan. Sa tagi ah, salamat ani. Salamat Ninang or Ninong.
Okay.
Ano yan?
Lucy.
Wow. Wow, tsada ha kayo ay.
Ah.
Wow, thank you. Thank you kayo.
Ah, Isa ka set sa pitsil og tubig.
Thank you, Ninang or Ninong sa naghatag. Wala man ko'y pangalan. <laughs> Wow, nice kayo.
Salamat. Ay, abli, ayo.
Thank you very much.
Eh, kada lagi pang plastar niya.
Ako man eh!
Ay, labte, ay, labte.
Kani.
Hmm.
Wow! Tara.
Sino tagi ah, wala may name.
Rainbow, rainbow ko.
Nay.
Wala pangalan ni.
Ha?
Wala pangalan.
Wala.
Okay.
Sure ko ninang ninong naghatag ani.
Pero oh.
Aka, ba same sila ato.
Ay tanaw.
Ay, meron.
Ah.
Diyan. Di man maklaro.
Iyo. Iyo.
Ha?
Si ante.
Kinsa?
Gardin iyo katong kuan sa merkado. Eh, salamat eh.
Tao, bagay, hayop, lugar,
Salamat. Ninang na to na.
Hmm, ninang.
ay, ay, unsa?
Ninang.
Hand, place.
Itong paguran ba?
Ha? Hand.
Iyo ba?
Hand, B.
Wow.
Bagay. Diba? Alo, tanaw pod. Wala ko nakakita.
Ate, ayaw mo pagsaba, te.
Ano pagkakasa ko niya?
Sabaan ninyo eh.
Unsa?
Ayaw mo pagsaba kay nag-video niya ni. Wow, sa Set na pod.
Oh. Ah, ayos kayo.
Oh my God.
Isa sa bebe.
Thank you. Pangalan na to?
Wala nakita.
Ano pangalan na to?
Hindi iyo.
Wow.
Thank you.
Ninang iyo.
Ninang Iyo. Ate, ito mo ka pag video.
Ako nang gisuhan.
Isko ka dito gamay.
Ninang.
Ganito.
To.
Ninang.
Pili.
From?
I'm from Ninang Marilyn S. Closa.
Hmm.
Closa. Thank you, Ninang.
La, kortina.
Wow.
Wow, thank you.
Wow.
Marami kortina sa balay. Isa.
Ano mi Cortina. Cortina, thank you.
Ayaw, video likod dyan bro. Balhin dito kung iya mo tabon dyan bro sa imo.
Ah.
Buklat, buklat, buklat.
Habol man siguro ni. Di man siguro na Cortina.
Ah, oo, habol. Ayos kayo. Nay, gamit kanya ako ani.
Habol na.
Thank you.
Gamito na ko na.
Ako na. Habol.
Sige.
Oo.
Kani from asa ni tagi ah? Asa na nga na to?
Ay, video ya likod ni dyan. Masih mag-video niya iya likod. Kani. Wow, di mabasa.
Same sila ato katong
Dili lagi masugdanan dahil siya anak. Ah, pasalamat ninang ninong.
Salamat Ninang, Ninong, wala may pangalan nakabutang.
Uy, bili, bili, bili.
Wow.
Sound sa lang scroll na lang ha.
Wow, thank you.
Wow, dala na may baso.
Glassware.
Basta nak.
Ten.
Awa na. Ayaw na kay matipak.
Ah, ano ba kan?
Ano?
Ah.
Okay, baso na siya. Tanawa. Thank you.
Nasa na pa.
Then, excuse me, give na mama. Slowly lang. From Nino ang Roberto Isip.
Mm.
Thank you.
Ninong.
Ninong Roberto Isip.
Ako mana.
Ay, pwede. Wala ko sa reels. Ha? Maganda ko mga alingasan na dyan bro.
Saan niya?
Oh, tanawa.
Ama.
Abli, abli. Wait lang, wait lang, bebe.
Ano?
Wow.
Wow, thank you.
Wow, baso.
Oh.
Thank you, thank you Nino, Robert.
Thank you, thank you, bebe. Ay, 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 balik, balik.
To.
Roberto ba?
Oh.
Roberto Isip.
Salamat, Ninong.
Thank you, Ninong. Tarong Kani, wow, nice kaayo. Sudlanan. Ah, kita mo sige. Oh. Hello.
Tao itong suot.
Pasa na to ate be.
Mm, gabihan wa pa nimo gibasa.
Kasi walang gilabay.
Walay pangalan, manggod. Oh, walay pangalan.
Ah, pasalamat ni nanay ninong nino.
Salamat Ninang or Ninong sa naghatag ani oh. Thank you kaayo.
Ako na.
Unsa man niya? Tanaw sa unsa man.
Kuan siya murag
Ay, liwag-liwag ano na ha.
murag for ah, salaset?
Ah, habol.
Ha? Murag sofa bed.
Ah, sa pa sa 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 pabed daw, sa pabed.
Ah, flat
Habon.
Sa pabed lagi oh.
sheet.
Habon ni.
Flat sheet man.
Wala mo gani.
Mm, Thank you. Ito na kate, oh, kato na ko sa to.
Bilis.
Ama, dili mo ng mga pambutang di mo lagi nagilahi.
Sa mga kandra man na Kani kang kuan kato di.
Oy, puro sa may
Kanya.
Kato ulay na na.
Hindi mo nagibuhat.
Ano?
Kani from Laylay and Charles. Thank you kaayo, Lay.
Lah. From Cebu pa di ba?
Layla.
Tita Lai.
Thank you.
Talay.
Hmm. Tindog eh.
Talay, Papa.
Tindog eh. Saan yung mga kameraman ga? Ah, di, sagdahan naman matabunan.
Wow. Awa mo ate. Wow, thank you kaayo, Lay, Charles.
Able, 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 able.
Basta kay cups na na mo.
Ano makita ba? Oh, ala.
Wow!
La, cute kaayo.
Lakit kayo! Shoot.
Wow, thank you.
Uh, ako ba ni
Salamat Lai, Charles.
Thank you kaayo.
baso?
Oh, ang bilang butang.
Ako man na baso?
Oh, ato sa ipos una.
Ay, wala man ito na plaster.
Basta
Na.
Hindi.
Tara na, tara na.
Kani from Ninang Celia.
So.
Sila.
Thank you, Ninang Celia.
Tara na, tara na.
Wait lang, dito lang, nak.
Mas excited pa mga namo ga.
Me, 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 me.
Excited ko na.
Ay.
Ay, si ang karton.
Me, me,
Hala, wow.
Wow.
Wow! Wow!
No, may klaro ng video, Julia. Ikaw ra Scarlett eh.
No.
Yeah, pag tindog ko mabidyohan niya likod dyan ro.
Oh, thank you.
Hmm. Ada.
Thank you kaayo, Ninang. Ito?
Ya, mo na diha. Madunggan to mo sa to, malain to to mga tao.
Ito na. Ito pa, wait lang. Anak, kuan, manggod siya.
Ano nga sana?
Ala, gilabay na. Eh, music ko background na na. Ano na itong madungog na to atong mga tingog.
Kani, Sige. From ate.
Sige sa ate.
From
Oh.
Nino. Ninong ba ni? Lalaki ba ni?
Ako na palit.
Ay. Babae.
Oh.
No, no, Bob.
Lalaki na?
Iya ugangan agor ho.
Ah, from Ninong Juanito Saha. Saha?
Oh.
Thank you.
Salamat.
Wow.
Ah, ano color color.
Another na sa. <laughs>
Ay, nanasod ito.
Dili man.
Oh, kag. Ano ko nalipay.
Mama, agtumtum siya oh.
Ano?
Dili man. Hindi, another na ni ba? Wow, wow, thank
Ah.
Green.
you. Nanais ko ayo, bye.
Salamat.
Salamat, Ninong. Sada siya color, ganun ko. Kani, na, la- last two. Kini from from Ninang Marivic Buntis.
Ito na pag gani oh.
Oh, wow, ya din ni Ninang Marivic.
Oh, Ninang Marivic. Oh.
Oh, unsa kani ah, nice sala wow.
Ah, basket. Oh, ayos ay.
Hala, tsada kayo bay. Hala, wow, musket. Hala. Wow, habol.
Nana, oh!
Nice kaayo.
Nana ba?
Oh.
Habol ni siya dili.
Hmm, habol.
Wow, thank you Ninang Marivic Bontes.
Salamat.
Thank you. Another one. This from Fernando Mendoza. Sino ba? Pangalan niya?
Mendoza, yun, Mendoza na lang.
Ano ba?
Mendoza ra.
From Ninang Mendoza.
Ah.
Hindi. Wow! Wow, thank you Ninang Mendoza.
Abli, abli, abli. Ah, wow, ako gini.
Wow, nice kaayo. Thank you kaayo. Hala, <laughs> naghilog ang duha. Hala, nice kaayo. Wow, hala, pwede siya butangan sa ininit.
Ah.
Thank you, Ninang Mendoza.
Ah, balik na, balik na, balik, balik, balik na.
Then, this gift.
Kuha na pa, na pa gani oh.
Asa?
Wala na na. Oh.
Okay, fuck na.
Sige lang. At least honest ta.
Kani, thank you, Ninong. Mm, Wilfredo Montalba. Thank you kaayo og Auntie Gladys Montalba.
Ablihi, ablihi, ablihi.
Ako na
Hmm.
Wow, thank you kaayo. Hala, wow. Wow, thank you kaayo Ninong Wilfredo Montalba and Auntie Gladys. Thank you.
Salamat. Salamat, Ninong.
Kani ya Brad Miroy.
Basa na na! Basa na!
Mo ning kinaunhan naghatag.
Hala, sorry kaayo guys. Nakuan gini siya. Kay gilabay ni ko sa kabata. Natipak.
Ni Brad Miroy. Salamat kay Brad Miroy.
Wala na pag ni.
Ah, wala man, wala na buak.
Di manabo.
Nabuak siya.
Wala man. Ay, napakita buak. Ngisi kay baka nga.
Thank you.
Ah, salamat Brad Miroy.
Nga pa oh, unsa ni?
Apa?
Ano pa, kamuti.
Wow, give apilan pagid pahumot. <laughs> Thank you. Da. Yep. Salamat Ninong Ninang. Sige na.
Salamat Brad Miroy.